Anong nangyayari dito?
Eh Lola, ito kasing si Badong ayaw maniwala na may sariling kinikilalang grupo ng mga bituin ang mga Pilipino noon.
But it's not giving, Lola. Like really? Are they true?
Mabuti pang kumain na lang.
Isa totoo nga eh, sabi ni teacher.
Oh, then have you further researched things about it?
Hindi.
Yun naman pala eh. You know what? Conducting further researches is...
Blah, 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 blah.
Opo, po, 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 pshh. Tama na yan, mga apo. Halina't magpahinga muna kayo at may sasabihin akong kwento.
Yay!
Oh, really, Lola? I would like to hear it.
Blah, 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 blah.
O, siya, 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 siya. Gusto niyo pa bang makarinig ng kwento?
Opo!
Noong unang panahon, naging gabay ng ating mga ninuno sa alinmang tribo ang mga bituin.
Aking ina, hindi ba't kay ganda ang pagmasdan ng mga bituin sa langit?
Tama ka riyan, aking anak.
Aba, panahon na pala ng pagtatanim. Kailangang masimulan na nila ang pagtatanim bukas.
Bukas na bukas magsimula na kaming magtatanim. Sa katunayan, inihanda na namin ang aming gagamitin.
Hiling ko'y maging masagana ang ating pagtatanim.
Oh, bakit ang gaganapin ang ritual para sa ating bathala?
Hindi ka nga nagkakamali, Pipa.
Okay, gandang pagmasdan ng kalangitan.
Marahil ay may inihanda na kaagad ang dato ukol sa isasakripisyo.
Mabuti pa't bilis-bilisan natin ang ating paglalakbay upang maghanda sa ritual na gagawin bukas.
Ako'y sumasang-ayon sa'yo, Tasha.
Kamay maglalayag
Huwag kang mag-alala, mag-iingat kami.
Aalis na kami at pag-iigihan namin.
Siguraduhin namin marami kaming mahuhuli.
Ingat kayo.
Lunod na sa daluyong, huminga Ng malalim, pansamantalang tumigil. Buksan ang bintana,
Aba, kung minamalas ka nga naman.
Sa bulong ng mga tala, hawakan ang aking kamay, maglalayag patungong kalawakan, sundan mga talampan, sila ay gabay sa ating patutunguhan. Bumibilis ba ang tibok ng puso? Kinikinaw, basang-basa ng takot. Kukumutan ka. Baon natin tapang na minana pa sa sinaunang panahon.
Harvest na!
Sa wakas ay aanihin na natin ang ating pinaghirapan.
Salamat kay Bathala at masagana ang ating pagsasaka.
Tayo'y mag-alay ng pasasalamat sa Kanya.
Nararapat lamang iyan dahil sa kanyang kabutihan.
Dalian natin at baka tayo ay maabutan ng tag-ulan kay hina mo mag-ani ihin.
Masusunod, Amang Hari.
Sa ating patutunguhan, hawakan ang aking kamay, maglalayag
Araw na pala ng anihan bukas. Sabihan ko sila.
Naku, bilisan na natin ang pag-aani nang sa gayon ay makapagsaing na tayo bukas.
Oo nga!
Balatik, balatik.
Mukhang simula bukas magtatanim na naman tayo ng ating mga palay.
Tama ka riyan. Hiling ko ay maging mabuti ang ating pagtatanim.
O tapos na ba kayo sa paghahanda ng gagamitin natin para bukas?
Oo, natapos na namin. At tungkol naman sa ating itatanim, dadaanan na lang namin kila Tasyo.
Ako na rin ang kalabaw natin para bukas.
Mabuti kung ganun. Pumasok na muna tayo sa loob para makakain at makapag-ipon ng lakas bukas.
Buksan ang bintana, Himig sa
Mula sa pagsasaka ng mga palayan, ng mga kapatagan, at pangingisda sa mga karagatan, mga bituin ang naging gabay ng ating mga ninuno noon. Ang mga ito ang nagbigay buhay, nagbigay liwanag sa kanilang madilim na gabi.
Ay sa ating patutunguhan. Ikaw ba'y